May nadaanan kami na DIY ramen shop.
Shop.
Dahil dyan, napakrave tuloy kami.
So,
So, nung time na yan, magdi-deliver nga kami ng cake sa Pansol. Kaya napadaan kami dyan.
kaya
So, ito pala ay matatagpuan lang sa Halang. Pero bago yan, i-flex ko muna sa inyo yung place kung saan kami nag-deliver.
Ver.
Pagkapasok na pagkapasok ko nga, napawaw ako. Ang ganda kasi ng place, napakalinis at napakalawak.
Parang
Parang bagong gawa nga lang sila dito sa place na to.
kasi
Kasi halos lahat ay mukhang bago. Tinanong ko nga kung magkano yung overnight.
naku,
Naku, wag nyo nang alamin, magugulat lang kayo. Hindi siya yung ordinary na price kasi kita nyo naman, di ba, kung gaano siya kaganda.
yo.
So after nga naming mag-deliver ng cake, umalis na rin agad kami.
Da. Sakto.
Sakto dahil nasa Pansol kami, madadaanan ulit namin pabalik yung ramen shop dito sa Halang.
Yes.
Yes, dito lang po siya sa Halang Calamba. At natanong ko nga kung kailan lang sila nagsimula.
Nitong
Itong July first week lang daw, kaya bagong-bago lang talaga. Pero kahit sabihin mong bago lang siya, eh pagpasok mo, napakarami ng customer.
Mer.
Marami agad ang nakaalam ng place na to. At dahil crave na crave na nga kami, sinimulan na nga namin.
To. Walang
Walang mag-a-assist sa'yo kung paano yung gagawin mo, kakapain mo na lang talaga.
pero
Pwede ka naman magtanong para hindi naman tayo mapahiya na mukha tayong ignorante. Charing! Pero ano bang pakialam nila? Kanya-kanya to, diba?
So
Pagpasok nga namin, sinimulan na namin kumuha ng bowl kung saan kami magluluto. Kumuha na rin kami ng chopsticks and nung spoon para sa sabaw.
To.
Wala ka nga makikita ng mga prices dito, kaya dapat be ready ka dyan.
Wala
Kasi baka magulat ka sa babayaran mo kapag siningil ka na ng cashier.
kasi
Dakot na nga lang kami ng dakot dyan, bahala na kung magkano yung magiging babayaran.
Here.
Magkagulatan na lang.
Kagulatan na lang tayo. Dali, ano pa? Cheese.
Ito, tofu, masarap to.
Hindi, dakot na ng dakot.
Ano ba to? Tara, sulitin mo na.
Wala. Oo, ikaw na magbabayad. Eh. Susulitin ko na talaga yan.
Sabi nga ng partner ko, magkagulatan na nga lang daw. Kasi tunay, noodles lang yan at mga sahog, pero magugulat ka talaga sa presyo.
Daw.
Kung pupunta ka nga dito at susubukan mo, dapat maghanda ka ng 1,000 pesos.
Syo.
Sobra na yan at may sukli ka pa panigurado.
Sos.
Good for two na yon, pero syempre depende pa rin yan sa dadakutin mo.
Do.
Tapos na nga kami magbayad sa cashier at sinimulan na nga naming magluto. Yes, dahil DIY to, kaya tayo mismo ang magluluto.
To. To.
Kanya-kanyang trip na yan kung anong style ng luto ang gagawin. Huwag kayong mag-alala kasi may nag-a-assist naman dyan sa tabi.
Mo.
At meron ding guide dyan sa taas kung paano gamitin yung automatic na lutuan na to.
Be.
Kung may nakikita kayong button dyan na 1 to 4, may naka-indicate doon kung paano siya gagamitin.
To.
For example, yung number 1 para siya sa noodles na may sabaw.
10.
Yung number 2 naman para siya sa dry na noodles.
Baw.
Yung number 3 naman for preheat lang ng noodles.
Noodles.
For example, lumamig na yung noodles mo tapos gusto mong initin, ganon.
Noodles.
Tapos nalimutan ko na kung ano yung number 4.
Tapos,
Basta ganon. Makikita nyo na lang yan kapag pumunta kayo dito.
may To.
Nag-worry pa nga ako dyan, kala ko magtutuloy-tuloy yung tubig.
Big.
Hinahanap ko kung nasan yung stop, yun pala automatic siya mag-i-stop.
Tap.
Talagang naka-timer o naka-set up na siya sa kung anong noodles yung lulutuin.
Mo.
Sinimulan ko na nga buksan yung mga itatoppings ko dun sa noodles.
Kasi,
Kasi sabi nung nag-a-assist Assist, ilagay ko na daw except sa flavor at sa cheese. Sa huli daw kasi yon nilalagay.
Cheese.
So sinimulan na nga nating maglagay.
Guy.
Alam nyo ba, napakaganda rin naman na experience.
To.
Kahit minsan lang kasi nakakabutas din talaga siya ng bulsa. Yung presyo kasi para ka na rin kumain ng samgyup, unlimited.
Sa.
Pero ito hindi to unlimited ha, puro to add-on.
Pa.
So later ipapakita ko sa inyo yung resibo kung magkano yung mga yan na nabili ko.
Ons.
Kung magluluto kayo sa bahay, mas makakamura talaga kayo.
Ko.
Pero kung gusto nyo ma-experience, okay din naman kasi mag-e-enjoy din talaga kayo.
To. Kayo.
Magkakaroon din kayo ng bonding kung sino man yung kasama nyo. At parehas kayong tatawa kasi hindi nyo alam yung gagawin nyo.
Nyo.
So automatic din pala titigil yung pag-init ng luto. Kaya dapat hindi ka mabagal, lagay mo na ng sunod-sunod yung mga top.
Tuan.
Pero okay lang din pala kung mabagal ka kasi meron din dyan button for hinalo-halo ko na nga yan para lahat ay maluto talaga.
Pings. Preheat.
Hindi ko pala nabanggit, bali kayo rin pala pipili ng noodles na gusto nyo, dadakutin nyo na lang doon.
Talaga.
Yung napili ko palang noodles ay yung dry, then yung napiling noodles ng partner ko ay yung may soup.
Don. Para mas meron.
Maganda yung plating niya kaysa sa akin. Meron din palang gulay dyan katulad niyan para kahit papano healthy plus unhealthy. Charing. Dahil nga dry yung noodles ko, kaya i-drain na natin yung tubig niyan.
Dahil
Meron naman nag-a-assist para siya na lang mag-drain ng water.
meron
Sabi ko nga wag masyadong i-drain kasi gusto ko yung masos.
sabi
So sabi niya, sabihan ko na lang daw siya kapag itigil na.
si
At pinatigil ko na nga dyan si ate.
te
Akala ko na parami yung sabaw sa akin, pero hindi pala kasi pag nilagay niyo na yung mga top, magiging sakto lang yung sabaw na yan kasi magda-dry pa yan.
ping
At malasa talaga siya kasi bukod sa flavor, maglalagay pa tayo dyan ng cheese.
at
Bali, ito yung seasoning kasama ng noodles. Gusto ko sana yung mala-aesthetic yung plating, pero dahil kailangan natin i-mix yung flavor, kaya masira yung plating natin.
noodles kaya
Pero carry bells lang kasi ayusin na lang natin yan mamaya.
ya
After ko nga haluin, saka natin ilalagay yung cheese. Nagme-melt yan kaso hindi na mainit yung soup kasi naka-off na yung lutuan ko.
ko
Pero okay lang kasi imimix ko na lang yan. So after nga natin maglagay ng cheese, maglalagay na tayo ng nori.
yan
Sobrang favorite ko nga yung nori na to kasi kahit siya lang, kaya kong kainin talaga. At finally, pagkatapos ng mahaba-habang lutuan, ito na ang finished product.
aga
Plating ng partner ko versus plating ko.
product
Anong bet nyo? Dahil tapos na nga tayo, pupunta na tayo sa table para kumain, syempre.
dahil
Dahil super crave na talaga ako nung time na yan at gusto ko na talagang tikman yung ginawa ko.
pre
Syempre, bago tayo kumain, picture taking muna at i-flex ko na rin sa inyo yung ginawa naming noodles. And finally, tikiman na!
and
First bite.
Mm. Masarap.
Alright, nag-dry na.
Mm.
Thank you.
Tumalang to na noodles, oh.
After ngang tikman ng partner ko, syempre ako naman ang titikim. Kung tatanungin nyo pala kung saan malapit tong DIY ramen shop, malapit lang to sa Shakey's kung familiar kayo.
kem
Kung galing kayong crossing, mauuna yung daanan tong DIY ramen shop bago mag-Shakey's.
don
So ngayon, pag-uusapan na natin magkano nga ba yung nagastos namin sa DIY ramen noodles na to.
kiss
Hindi naman talaga siya sobrang mahal, pero syempre, kung ordinary noodles lang ang pag-uusapan, mahal talaga siya.
to
Pero ito kasi ay may toppings, kaya dun ka mapapamahal.
siya
Pero sulit na sulit naman siya kasi mabubusog ka talaga at bukod doon, masarap talaga.
hal ka
After mo nga kumain ng maraming noodles, syempre Huwag mong kakalimutan uminom ng maraming water kasi sodium pa rin to at unhealthy talaga siya.
Ter. Kaya
Kaya okay na rin to itry kahit paminsan-minsan. Okay, let's start.
san.
Meron pala tayong babayaran na cooking fee dito na 40 pesos. Kasi syempre, hindi naman talaga libre ang pagluluto.
Sos.
Gumamit tayo dyan ng automatic na lutuan. Then yung noodles naman na napili ko ay Samyang Buldak Original, nasa 104 pesos.
Then
Yung nori naman na pinang-toppings ko, isang pack nun ay 29 pesos.
sos.
Yung corn na nakita nyo nag-share pa kami, isang pack nun ay 19 pesos.
Sos.
Yung noodles naman na napili ng partner ko, Shin Ramyun, 69 pesos.
Sos.
Meron din silang hard-boiled egg or raw egg.
Sos.
Pero ang napili namin is boiled egg.
Egg.
Ang isa doon ay 19 pesos. Yung green lobster na nakita nyo na bilog, yung isa nun ay 26 pesos.
Sos.
Yung lobster ball naman, ang isa nun ay 26 pesos rin.
Sos.
Yung bok choy naman na nakita nyo, sa isang pack ay 3 piraso, bali 19 pesos.
Ren.
Yung New Zealand cheese na nakita nyo sa ibabaw ng noodles namin ay 24 pesos.
Sos.
Yung pork samgyupsal, yung parang bacon na nakita nyo ay 29 pesos isang pack nun.
Sos.
Yung fish tofu ay 29 pesos isang piraso.
Yung
Yung prawn stick, isang piraso ay 49 pesos.
so.
Yung beef enoki, yung nakita nyo beef na may mushroom na mahaba, isang pack nun ay 3 piraso, 49 pesos.
Sos.
So, ayun lang naman lahat ng nabili namin.
Sos.
Bahala na kayo kung paano nyo siya kukumpyutin. I-times 2 nyo dahil dalawa kami. Yun lang naman yung gastos namin.
Mi.
Sakto lang naman, hindi naman siya kamahalan.
So
So, sorry na guys, pinatakam namin kayo. Hanggang dito na lang. Thank you so much for watching. Babush!